Yan. Yan yung mga curve curve. <laughs> Ah, ito yung delikadong curve. Yan, mali yung pasok ni Kuya. Dito dapat. Yan. Bago mag-curve, apply engine brake. Yan, tulad yan, na, na, namreno sa Kuya sa curve. So, delikado. Yan. Huwag ka mamreno, kuys. Opo. Naubusan, bossing eh. <laughs> Ay, dito na kami sa Tanay Highlands. Napakadabis ng malamig dito. Sus! Ayan, pinauna ko rin si Kuya mga katsoko kasi madilim yung ilaw niya. Alright, uh, good afternoon mga katsoko. Welcome back to my channel once again, Choco Martin Vlogs here. Uh, for today's video mga katsoko, dahil holiday ngayon, Happy Heroes Day. So magra-ride tayo papuntang Marilaque doon sa may Tanay Highlands or kahit anong restaurant doon kung saan tayo komportable. So kasama ko yung mag-ride mga katsoko si Kuya Alipio, yung may-ari ng C J N Aris Enterprise. May bagong Rebel kung natandaan niyo sa last video natin. So kailangan niya mag-practice. So sabi ko mas maganda mag-practice ka doon sa Marilaque Kuya, doon sa mga curve-curve. So gagamitin ngayon, chillax lang tayo mag-ride. So ang gamit natin mga katsoko itong si Bristol Bobber para makasabay naman siya. Kasi pag yung C M T one ang gamitin natin, baka malula siya. Uh, di na kayanin yung mabilis. Kasi C M T one talagang uh, sa, sa gusto medyo mabilis talaga siya. So ito lang, para chill ride lang kami, pero kami naka-classic, di ba? Pogi pa rin ni Bristol Bobber, no? Alright, so tara. Bristol Bobber and Rebel five hundred nasa Marilaque, magkakape lang. <laughs> Alright, let's go. So ayun mga katsoko, nandito na si Kuya Alipio. Say hi Kuya sa my vlog. You know. <laughs> Ayan, naka-vlog tayo. Yun. Ayan, si Kuya Alipio guys sa kanyang bagong Rebel five hundred. Yun, first time sa Marilaque. <laughs> Alright, tara. Magbanking-banking tayo doon. Let's go. Alright mga katsoko, nandito si Kuya sa likod. Ayan siya, oh. So first time na sa Marilaque mga katsoko. So tuturuan natin yung uh, tamang pag-banking. Uh, kaso wala ka pala kaming uh, kardo. So di pa kami makapag-usap. So mamaya tuturuan ko na lang siya yung mga delikadong curves doon. Yan, kailangan mag-slow down. Sisinyasan ko na lang siya. So ganun lang muna gagawin natin. At least mapamilya na yung motor niya. Yun, no? <laughs> Engineer si Kuya sa kanyang ano, oh. Yeah, boy! Yan, nakakatuwa, no? Uh, nag-practice na rin siya mag big bike. Uh, kasi dati ang gamit niya yung sa probinsya, yung mga maliit na motor lang. Pero ngayon naka big bike na si Kuya, no? Pogi pa rin ang Rebel talaga, no? Alright, let's go sa Marilaque. Yan, so ito na mga katsoko, dito na kami sa Marilaque. Yan. Yun, guys! Ito na, Marilaque! <laughs> Alright! Enjoy the ride! Malamig na dito mga katsoko kasi anong oras na is uh, four thirty na yata. So parang dinner na namin din ni Kuya pag dito sa taas. <laughs> So ayan na si Kuya mga kachoko. Yeah, relax lang. Chill chill ride lang. Tamang uh, painit lang ng gulong. Yun, no? Yeah, sobra. Nakaka-enjoy, no? Ah. Ayos! Okay! <laughs> Yan. Yan yung mga curve-curve. <laughs> Ayan na yung kurbada, go! Okay, dandan. Yun, go. Look where you go. Yan, pero pag nasanay na ito mga kachoko sa kanyang Rebel, nako. <laughs> Mamaniin na naman yung mga curve dito sa Marilaque, di ba? <laughs> Enjoy mo lang ang Marilaque. Pag nasanay ka dito, parang pabalik-balikan mo tong lugar na to kasi masarap na yung hangin, napakaganda ng nature, napakaganda ng daan. Masarap pa yung mga kape dito, di ba? Sarap mag-relax doon sa taas. After mo mag-curve curve, yan. Enjoy yung kurbada. Enjoy mo naman yung uh, kape, diba? Yan. Chill chill lang kuya. Enjoy nyo yung Marilaque. First time na dito eh. Kaya medyo madilim na oh. So ang takbuhan namin fifty, sixty, ganun lang. Kasi baka mag-overshoot. <laughs> Kaya tama yung na-decide ko na ano, yan oh, diba? Tama yung decide ko na si Bobber lang ang dadalhin para makasabay sa Rebel. Kasi pag yung M T oh nine, nandun ako sa kapihan, dito pa siya sa baba. <laughs> Sa pagmumotor, maulanan ka, maarawan, diba? Doon lalakas ang katawan mo eh. Kasi para bang ano, taong grasa, ano? <laughs> Nasa labas ka lang. Naulanan ka, nainitan, di ba? Gabi, araw, feel na feel mo yung init tsaka lamig. Doon lumalakas yung katawan mo eh. Gaya rin sa aming mga riders. Kaya bakit kami mahilig sa rides? Uh, baliwala sa amin yung ulan, yung init. Kahit balot na balot pa kami. Kasi ganito na eh. Oo, kuya. Ito na kami eh. Dito lumalakas yung katawan namin eh. Diba? Sarap din pala pag ganitong rides lang, no? <laughs> Hindi kasi ako ganito mag-rides dito pag uh, M T oh nine ang dala ko eh. Kahit yung Rebel nung araw, kahit naka-Rebel pa ako, di ako ganito mag-drive dito. Talagang ano, eighty, ninety, isang daan. Kahit Rebel yung hawak ko, kaya yung Rebel ko nung araw, talagang ano, pagod na pagod sa akin yun. <laughs> Lalo pag ako mag-isa, talagang ano, yung gusto kong ride talaga ang mangyayari. <laughs> Masarap din pala kasi nakikita mo yung mga view dito. Kasi pag mga takbuhan mo dito, isang daan, otsenta, nobenta, di mo na mapapansin yung ganda ng paligid eh. Kasi focus ka na doon sa curve eh. Diba? Sarap din eh, no? Pag itong uh, rides lang. Oo, sarap. Kung urbada ka lang sixty lang, okay na. sixty forty. <laughs> Yeah, so ito na yung mga delikadong curve dito sa Marilaque. Tinatawag na kubo. Marami nag-overshoot dito. Yan, ito. Yan, ito yung delikadong curve. Yan, mali yung pasok ni kuya. Dito dapat. Yan. Ganyan lang yung pasok dapat. Pero mabagal lang naman eh. Solid, ulan na. <laughs> Yung sinasabi ko. Mainit sa Manila, dito ulan. <laughs> Woo! Sarap mangurbada dito. Medyo madulas-dulas. Pero makapit yan kasi aspaltado yan eh. Ah, pag itong takbo lang, chill lang. Safe ka. Engine brake lang. Iwasan mo magpreno, lalo pag ganitong medyo madulas. Ah, pag bago mag-curve, apply engine brake. Yan, tulad yan, na, na, namreno sa kuya sa curve. So, delikado. Ayun. Okay lang naman yun, pero pag mabilis ang takbo mo, pag gano'n, alanganin na yun, tatayo yung motor. Kaya ito yung Devil's Corner. <laughs> Malalim to, malulula ka dyan, koys. <laughs> Ayan, oh. Ganyan lang, madulas eh. Chill, chill lang. Sarap ng daan dito, napaka lawak at saka tahimik na, no? Kasi holiday ngayon, tsaka hapon na rin, wala na ganong mga nakamotor dito. Sarap ng hangin. Ito talaga yung uh, rason pag bakit kami nagmumotor eh. <laughs> Sariwang hangin na wala sa Maynila. Huwag ka mamreno, koys. <laughs> Tamang takbo lang pagpasok, pagpasok sa curve. Ayan, namreno si kuya. Ah, Alanganin pa yan. <laughs> Kasi bagong big bike nga naman. Sarap. Yun, no? Manuka na kami mga kachoko. Lapit na kami sa Tanay Highlands. Siguro doon na kami magkape sa Tanay Highlands. Yun, no? Picture, picture! Picture tayo, picture! Picture tayo, picture. Primera mo lang. Primera.
Ah, meron ko lang.
Baka bumaba. Okay na yan. Saka gano'n naman eh. Opo.
Ay, may sticker kayo.
Naubusan, bossing eh.
Anong pet nyo kaya?
<laughs> Ayan, sorry si Choco Martin.
Choco, Choco, Choco.
Oo.
Choco Martin.
Uh, Choco Martin. Ayan.
Shout out po.
Ayan, shout out buddy.
Ah, kay ano, kay Donna.
Jonah.
Commander ko.
Commander mo, yan. Solo ride ka rin?
Ano, kasama ko to. Kami
Ah, kasama ba to? <laughs> Eh, bagong rebel niya, kaya pinapractice ko dito. Chini-chill ride, chill ride namin. <laughs> Ha?
sumabay kami para magmukhang astig.
<laughs> Hala, chill-chill lang kami.
Kaya nga, big big bike.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kasi pinapractice pa, bine-break in.
Oo, ah, kaya pala, may video pa siya.
Para masanay. Oo. Ano pa yan? Wala pang ano, ilang kilometro pa lang yun, guys?
two hundred, no?
two hundred pa lang. <laughs> Bagong-bago pa.
Eh, akala ko si ano, si ano ka? Si Red Sweet.
Si Sweet Hog, yan sa kanya. Kulay black yun sa kanya. Tsaka si ano, si Papa Jack. <laughs> Picture tayo. Yun. So yung mga choko, at tapos na namin mag, ay puta, mag picture, tsaka shoutout na rin doon sa bago nating uh, kaibigan na hinintuan tayo para manghingi ng sticker, kaso wala na tayong sticker mga chong, uh, mga kachoko. So sorry, kita-kits na lang sa susunod. So ako muna yung mauna, tinuro ko na kay kuya yung mga dapat gawin sa mga curve, tsaka yung mga napapansin ko, yung uh, maling pasok na membreno sa liko. So tinuro ko na sa kanya para ano, masanay siya sa tamang pasok ng ano, Tamang pasok ng kurbada para di siya namemreno doon sa likuan. Kasi once namemreno ka, nandun ka na sa apex ng curve, tatayo yung motor, mag-overshoot ka. So nasa unahan ako mga Choco para makita niyo yung form ng katawan natin, ang galawan natin sa tamang likuan. Yan, kasi uh, napansin ko kayo na mga Choco, habang uh, nangurbada kami doon kanina, uh, nakayo, yung tumitingin siya sa harapan ng motor, hindi doon sa pupuntahan niya, kaya napapapreno siya. <laughs> Kasi pagtingin niya doon sa kalsada, over, mag, lalampas siya sa linya, kaya yun ang tendency na mag, ano, mag-overshoot, kaya mapapapreno ka habang lumiliko ka. Kaya tingnan natin sa kuya yung ano, yung tamang pasok. Yan, ganun, di ba? Nakatingin ka sa pupuntahan mo, kusang sasama yung motor. Tsaka tamang uh, counter steer. F Y I lang, hindi naman ako yung professional driver, uh, nagtuturo. Pero sinishare ko lang yung knowledge ko kay kuya sa beginner siya. Kasi ganun din ako noon nung ako'y baguhan pa lang sa big bike. Nangangapa din talaga ako. Kaya dito na kami sa Tanay Highlands. Alright, so pasok tayo mga kachoko. Magkakape. Here we go. Yun, no? Welcome to Highlands. Yun, Tanay, Tanay Highlands na tayo kuya. Let's go. Kape na tayo. So ito na yung entrance ng Tanay Highlands mga kachoko. Sheesh. Yeah, meron na. Oh, patis. So ito yung order namin. Shout out sa'yo, boys. Yeah, thank you. Napakatabis yung bulalo dito. Shush! Sarap! Rides na, kain pa. <laughs> Pagkatapos ng pawis na pawis sa init kanina sa Manila. Solid. Di ba? Yan, kain tayo mga kachoko. Yan, oh. That's it. Sarap. Salad.
Kainan na.
Yeah. Habang naulan, nagbubulalo. Grabe yung ulan mga kachoko. Ang lakas. <laughs> Tengga ang unang rides. Oh.
Blessing na blessing.
Lakas. Oh. Ang lamig. Pinag-isipan pa namin kung lulusubin namin to. <laughs> Parang may yelo dito ngayon. Ubos na yung pagkain namin. Oh. Kasi magal maghapunan. Oras na. Alas siyete na. Yeah. Ini-enjoy pa yung lamig dito sa Tanay.
So ayun mga kachoko, at sa wakas sumila yung ulan. Salamat sa Diyos. <laughs> Hindi kami basang sisiw umuwi. Ayan, ride out na kami ni Kuya, pauwi. So inabot na kami ng gabi dito. So sobrang lakas ng ulan. Try magbomba, Chip. Try mo ibomba. <laughs> Ayos. <laughs> Okay kayo. <laughs> At nakakatuwa yung mga guard dito mga kachoko. Nagmamanifest din sila na makapag big bike balang araw, di ba? Kaya pinauna ko rin si Kuya mga kachoko kasi madilim yung ilaw niya. At least nasa unahan ko siya. Ayan. Abot siya nung auxiliary lights ko. So pag ganitong oras pala mga kachoko dito sa Marilaque, marami pa rin mga dumadaan sa sasakyan. So ang oras ngayon ay nasa alas otso na ng gabi, eight P M. Ang dami pa rin bumababa oh. Kaya hindi rin nakakatakot. Siguro pag mga late night na, mga ten, ganyan, eleven, twelve. Siguro tahimik na talaga dito. So ayan, nakalabas na kami ng Marilaque mga kachoko. Success yung unang ride ni Kuya sa malayo. <laughs> Dito sa Bangkingan sa Marilaque. So kanya-kanya na kami pauwi nito mamaya paglabas namin ng Marilaque. Siya papuntang Bulacan, ako naman pa Pateros. So siguro dito ko na tapusin ang aking vlog for today mga kachoko. Uh, for tonight na. <laughs> Inabot na tayo ng gabi. So maraming salamat sa inyong panonood. At sa aming pakikikain sa Tanay Highlands, sa pagkakape, pagbulalo. Sarap. Sarap mag-relax, magpatanggal ng stress, pagod ngayong holiday. So ito po muli, si Choco Martin na nagsasabing, enjoy your life, enjoy your ride. Paalam! See you in the next vlog mga kachoko. Paalam! Sign out.